Ah, hello mga ka-agri, ah, ngayon ay ngayong umaga na to ay pupunta tayo dito sa ating kulungan ng ating itik para mamumulot tayo ng itlog. Yan, nakita nyo ang ating itik ngayon ay yan, gusto na nilang lumabas, as gusto nang kumawala. Ngayon, pakawala na natin dahil gusto na nilang um, lumabas, no? Ayan, sige, labas lang kayo at maghanap muna kayo ng pagkain ninyo para makatipid tayo ng ano, layer feeds na. Yan, nakita natin yung Uh, white gold. Yan, ang tawag ko dyan ay white gold dahil yan, pera yan. Yung bawat isang puti na yan ay pera yan. Ayan mga ka-agri, daming ano no, daming itlog ng ating itik ngayon. Yan, ang ganda tingnan. Kung marami lang to mga ka-agri, uh, maraming itlog tayong makukuha. Pero kaso yung itik natin ay nasa twenty-one lang yung babae, no, at saka tatlong lalaki, no? Yan, pupulot tayo ng itlog para ilagay natin dito sa ating tray, no? Ang sarap mamulot mga ka-agri, medyo may mga itiman pero pera yan, no? Yung ano na yan, yung itlog na yan, no? Yan, ay nakapulot na tayo ng ilang piraso na to na itlog, no? Ang sarap mamulot ng itlog, no? Yan. Pag marami lang tong ating alagang itik, marami tayong mapupulot na itlog. Pero sige lang, ah, sa biyaya ng Panginoon, dadami din to. Yan. Ah, wow. Pang ilan na to, dami na nating napulot na itlog, no? Ah, kahit nakakapagod man minsan, ah, pero ang sarap pag mag-harvest na dahil yan, pera naman yan. Yung bawat pulot natin yan, yung bawat lagay natin dyan ay pera yan. Oh, nakita nyo mga ka-agri, ngayon nakapulot tayo ng twenty-one piraso na itlog, no? Halos lahat ng aking itik ay nangingitlog ngayon dahil yung yung babae natin ay twenty-one lang. Tapos ngayong umaga na to, nakapulot tayo ng twenty-one, one hundred percent yung itlog ng ating itik ngayong araw na to, no? Yan, may mga pato tayo. Nakita natin, may alaga din tayong pato, no? Iban sa ating itik, meron tayong pato yan, pero hindi yan sa akin, kay Papa yan. <laughs> Tapos yan mga ka-agri, ah, dito yan, malapit lang yan dito sa aking kulungan ng itik. Minsan pinapakain ko yan ng layer. At saka ito naman yung kulungan ko sana ng baboy, no? Ah, ngayon ay dahil medyo delikado pa yung baboy ngayon. Pero meron akong isa, no, inahin na. Pero itong baboy na to kay Papa to, pinaalaga lang yan sa akin. Yan. Ah, buntis na yan, na, na ako lang nag-E I niyan. Ah, yan ay gilt na, no? Gilt. Ah, yan. Ah, buntis na to ng mahigi, ah, mga uh, wala pang isang buwan, no? Pero sana magkaka, magkakabiik na tayo niyan, no? Yan. At hanggang dito lang siguro mga ka-agri ang aking vlog, ha. Sana subaybayan nyo pa ang aking journey dito sa ating probinsya, no, sa pag-aalaga ng mga itik, baboy at iba pa. Yan. Thank you sa inyong panonood. Bye-bye.